Bakit ka kasi naghanap ng iba? Ang alam ko masaya tayo eh. Mali ba ako? Ha? Eh, bakit ka naghanap ng iba? Kung okay tayo, bakit ka naghanap ng iba?
Ginawa mo naman lahat ng makakaya mo. Nakakalungkot isipin na after all na ginawa mo yung best mo para ma-save ang isang relationship is bigla na lang mawawala. Hindi tayo magiging sapat sa taong hindi tapat sa atin.
Nakilala ko si Kate. Natawa ako sa atensyon na binigay niya. Naging mahina ako sa tukso. Hindi ko napigilan yung sarili ko. Sorry.
Kung talagang mahal ka, magma-my day ba yan ng ibang tao? Kung talagang mahal ka, mayayakap ba yan ng ibang tao? Kung talagang mahal ka, titira ba yan sa isang kwarto at makikipagtsurbahan sa ibang tao?
Really sorry.
Sorry.
Sorry, sinaktan kita.
Ilang beses mo na sinabi sa akin yan. Ilang beses mo na sinabi sa akin yan eh. Wala lang, hindi ko pa rin maintindihan.
Niloko ka ng isa, dalawang beses, medyo mapagbibigyan mo pa yon, maiintindihan mo pa yon, pero yung paulit-ulit ka na lang talagang niloloko na parang habit niya na, may sakit na yung asawa mo.